Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Craig Daniel Villaguerta, Grade two ng Marcelo Green Elementary School. Gagawa po tayo ng piggy bank or alkansya.
Po ang mga
Kailangan natin sa paggawa ng piggy bank or alkansya. Color paper na kulay red, black, white. Ba- bote ng Royal or Coca-Cola, glue gun, tape, gunting, at mga takip para sa mga paa ng piggy ay babalutan po natin ng color red na color paper.
po
Nabalot na po natin ng color red ng color paper. At ngayon po, kukuha po tayo ng color black ng color paper para sa tenga po.
niya.
Ayan na po, nakagawa na po tayo ng tenga. At sunod na po, gagawa na, ididikit na po natin ang mata. Gamit ang glue gun, kailangan po natin ng tulong ng magulang para hindi po kayo mapasok, mapasok sa mga bata.
Mga
Natapos na po natin ang mukha sa piggy bank. Ngayon naman po, ilalagay na naman po natin ang mga bata. Ikakabit na po natin ang ating paa ng piggy bank sa tulong po ng aking magulang. Hi mga bata, tapos na ang ating piggy bank. Salamat sa panonood. God bless!